Bale po, tayo po nandito na ngayon kay Kainsan. Tayo po ay kukuha na rin paminhi ang tanglad. Oh, yan oh. Tama-tama po ari. Kainsan, ari, uuplakan ko na.
Oo.
Ay hala, dali.
Dala mo pata pala si Tia ng ano?
Nang.
Ng balinghoy.
Pwede rin mamaya pagka ano.
Oo, pagkakadaming balinghoy.
Yan, gar, ano ba sikreto mo din eh, Kainsan sa iyong ari, pagkaganda eh.
Iniihian ko pag maga.
<laughs> Ay, iniiyan. Ano ka, ha?
Hindi ah. Mataba ang lupa dito.
Mataba.
Mm.
Ay siya nga. <laughs> Ay, iniiyan pagmaga.
Oo. Hindi ah, mataba ang lupa na rin.
Yan, ang ganda. Ay, ano, pero ito hindi gaano kalagay na, ano.
Hindi.
Pag umiyak lang, <laughs> yung kakalukin. Hindi ba ibang alaga naman yun, ano.
Kakalungin mo. Oo, ito.
Yan, ang gara.
Ari po, tanglad.
Aking aanuhin na lang. Babawasan na ng dulo.
Ah, pwede rin. Tatanim mo na naman ay.
Oo nga.
Pupungusan. Yan, inyo pong sa mga hindi pupungos, inyo pong pupungusan ang ganari, oh.
<laughs> Ay, siya nga.
Marami ba sa kaisang hindi pungos?
<laughs> Ay, sa tanladan. Oh. Meron pa ako nung pinaparami tong kainsan, yung malalaking ganito. Ano nga bang tawag dun? Sinturnela?
Ah, citronella.
Oo, pagkabango noon.
Ah, meron ako noon. Kuwari kay apat na puno ng ganito kalaki.
Meron ka ba? Ay, isip padami padami.
Nasa may bahay.
Mukha dyan ang bango.
Yan, dami na rin. Oh, kugon.
Oo nga.
Ginagawang bubong ah.
<laughs> Hindi naman ganito yun ay.
Ay, parang ganito ah.
Ay, oo.
Pwede rin siguro ito.
Kugon niya, tatay tatabi. Ayos po, ari.
Ito po yung nakagaling din sa aking ubo. Naglalaga din ako din ito ah.
Oo, apat na puno, kainsan.
Ilang puno ang gusto mo?
Apat, tama na yun. Pagkabigat, baka bagabang na bagabang noon.
Ah, pwede rin.
Ano?
Hmm.
Yan. Ah, pag napuno mo rin burol mo kare ay.
Ay, oo, pupunuin ko ito lahat.
Napapanood ba yung mga ginagawa itong extracts ah, yung ang tawag doon, yung katas?
Oo.
Kinakatas. Extracts nga ba ang tawag doon?
Hmm. Kata?
Parang ginagawang oil ano?
Oo. May na ginagawa mga pang ano, pampahid.
Yeah.
Yun, yung isa yun. Citronella.
Ah, baka iba yung kwento na eh. Yung panghaplos. Panghaplas.
Yun na nga yun, yung citronella yun.
Ay, ito, pangkain naman ito ah.
Oo nga.
Baka magkaiba yun.
Magkaiba nga.
Sa pangalan na lang ah.
Hmm.
Sige, maigi ka na kainsan.
Ayos na.
<laughs>
Bawal ang magbuhat ng ano, mabigat.
Nang. Ay, ikaw ang magpapabuhat?
Ah, ay, bigat.
<laughs> Ha?
<laughs> Ang bigat.
Ay, siya ka? Ha?
Mabigat, mababay na si Mrs.
<laughs> Mababay na. Pala ikaw ang magpapabuhat.
Oo.
Hina na kaisa siya.
At sayang.
Quality ano?
May green pugad ng manok.
Quality ito. Tama na ito.
Galalan. Ayos na ba ito?
Oo, ayos na yan.
Pagkaunti naman, iyo pa man din na rin isang iras na ari ay.
<laughs> Oo. Ayan po, tuloy tanim na po tayo dito sa gilid. Oh! Paron, kakain, kain. Doon, bahay na yun, doon. Kain. Ay, kakain yan sa bahay na yun. Hindi po natin tatanim, pare. Oo, yan.
Ya, salamat po kay Kainsan, no. Ito po naman nanggaling din sa atin yung binhi. Kumbaga maganda po naman at na para bang na-preserve po. Oo, sumariwa. Napakasimple pong itanim, oh. Sino ba nangungumpay itong kanina? Yung may bagong spray. Doon sa may kay Parang Ace, nakamatisan. Si Kuya Luton ata. Si Luton. Kay spray lang noon, nagkukumpay na agad. Napakasimple po ng ating pagtatanim, oh. Kung ikaw ay nalulumbay at walang magawa sa buhay. Pinakadamo po natin ay ito. Kumbaga halip na kugon. Hindi ka pakipakinabang pa po. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lamang. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon ko makakayanan pagkat ikaw ang laman. Puso ko isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Yan na po yung ating mga tanglad, oh. Ah, ang gara na po niyan, oh. Ibig sabihin po pagka ano, maganda na. Oh. Tapos yung pong ibang mga part, kagaya nga po nasabi ko sa inyo, na kahit tayo basta ano lang, tusok-tusok lang po ba, oh. Yan, may kamuting kahoy na uli, oh. Oh, lamig. Diyos ko po. Dumali na naman ang panahon. Kanina lang po ay maano, bumago na naman.
Katahod, makasilong. Ayan po, napakasama po uli ng panahon. Oh. Kaya ho katay mag-ano na ng minindal. Oh. Yan. Ganyan po lagi. Yun na po yung ating niluluto. Ay talagang. Ari po kamuting kahoy with kamuti. Ay pwede na oh. Nalinok-linok. Ano po oh. Panalo. Pwede na yan. Ay po, may minindal po tayo. Oh. Wow. Wow. Tama-tama po. Oh. Tapos meron po tayong munay. Bomba nga po ang tawag niya sa mauban. Tama-tama po sa maulan. Wala ho katang maanong ibang minindal ay oh. Kaya arilaan po yan, yan po. Kaya po napakasarap na rin. Oh. Naay po, kakain. May minindal. Ayan, pagkasarap. Eh. Munay. <clears throat> Ay po kamoteng kahoy at saka kamoteng bagin. Kain po. Yung pong tanlad natin, pipilitin natin tamnan yung mga gilid natin na bakante na po ba? Oho. Kaya. <clears throat> Pagkainit aba. Tama-tama po naman na rin. Ganda rin po mga minindalin din eh. Oh. Saging. Panalo-panalo po aray. Basta po yung tanglad nga po natin. Yung mga bakante po natin, ating pipilitin ano. Titiyagain po natin matamnan na matamnan po ba? Sarap. Pabago-bago po pati ang panahon din sa amin, no? Biglang mainit, biglang maulan. Taob, ang balinghoy.
<clears throat> Ay po, salamat po sa inyong pagsama, no. Nandito na rin po tayo tatapos ng episode na to. Merinda po, tapos tayo nagtanim po ng kamuting kahoy. Ah, ng kamuting kahoy. Ng tanglad. Lahat, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.